Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo kami sa aming pagpunta or paggala. So ngayon, kamusta na kayo guys? So andito na po tayo, naglalakad papuntang trabaho. So dito pala ako nag-shortcut pag minsan wala yung isang ha, train na sinasakyan ko. So dito ako dumadaan. So ayun, papasok na po tayo ng work. Ha, pang umaga ako pala nito. Ha, dito ako dumadaan. So ito pala yung nilalakad ko araw-araw. So mga five to ten minutes po. Kasi hindi po malapit yung train station or mga bus station po dito sa mga work station nyo po. So yung transportation pala dito sa Croatia ngayon uh, is train po, either train or bus po. Hindi po siya kagaya sa Middle East po na yung may mga service na ihatid kayo, hatid sundo. Dito wala po. Bibigyan ka po ng allowance. Tapos ikaw po yung bibili ng mga ticket mo po. Tapos ayan, ha, andito na po ako malapit sa pinagworkan ko. So dito lang po yung ha, hotel na tinatrabahoan ko guys. Kamusta na pala kayo? So matagal akong hindi nakapag-kuan po vlog po ngayon kasi busy po ako sa work, tapos busy po ako sa pag-aaral ko. Nag-online class na kasi ako. Tapos ayun, tatapusin ko po yung uh, four-year course ko for one year. So ayan po, yung pinag, uh, inaaral ko po is four year, bali four years po yun. Parang isa siyang programa sa mga O F W na qualified po na uh, mag-study o through online. Pwede siya online, pwede siya uh, personal po. So ayun, andito man ako sa abroad kaya mag-online na lang muna ako. Tapos ayun, sana makaya ko to. So ipapakita ko sa inyo yung video kung makapagtapos ba ako o hindi. So sa YouTube channel na lang pala ako uh, magkuan ko no, mag-upload kasi dito muna ako magfo-focus kasi parang dito ako kumikita kahit papano, at least meron kahit unti-unti lang, at least meron unti.
McDonald's? Where do you want? Doon tayo.
Sinong kasama mo?
Ikaw?
Wala kang friends. Charot.
Wala akong friends, beshi.
<laughs> Ba't naka... Magkano yung tempered?
Eight, nine.
Mahal naman, uy. So ayun guys, sa nakikita nyo sa video is uh, nagkita kami ng friend ko na si Queen. Tapos ayun, kumain muna kami ng McDonald's kasi biglaan lang to nakita actually. Tapos pagkatapos nito is pumunta kami, pupunta kami ng Sljeme Mountain. Kasama ko yung kakwarto ko kasi Uh, for the last time na niya to muna na pupunta dito kasi babalik na po siya ng isla kasi doon na siya mag-work muna during winter time. So sa, sa winter ay summer time, tapos kung winter po babalik na po siya dito. So ito na po yung train na sasakyan namin papunta doon sa Sljeme Mountain. So dito kami sasakay. So number fifteen yung sasakyan namin papunta doon sa bundok. Tapos yung galing naman po sa Glavni is number fourteen. Tapos andito na kami, mag-aantay kami ng train para iikot lang po yan siya. Yan po yung ding bumaba na mga tao is doon yan siya galing sa bundok or Sljeme Mountain kung saan po magaganap yung mga snow snow. Ayan po, yan yung sinakyan namin. Tapos uh, andito na pala kami sa uh, location. So ito po yung labasan ng cable car. Dito ka po magbabayad. Tapos kami, wala kaming binayad kasi yung I D namin is naka-address po sa Zagreb. So free lang po kami. Tapos kung wala ka namang I D, magbayad ka lang ng sampu para sa cable car paakyat. Tapos ayan, ang dami din pumupunta dito. So yung uh, this kuan ito, uh, tourist spot din nila ito sa city uh, during summer time at saka winter time. So all season po bukas po. So dinadayo rin ito ng mga uh, turista po kasi ang ganda din dito ng mga kuan nila. Tapos ito na po yung taas. Ayan po yung sa pinakatuktok, may tower dyan.
Bye.
Tapos katatapos lang kasi ng kuan dito yung winter time, yung taglamig.
Alas sais ra ba ataman? Alas sais ra.
So autumn na ngayon. So nabubuhay na yung mga halaman unti-unti kasi magsa-summer na yan siya. Kasi pag kuan winter nalalagas yung mga dahon po ng mga punong kahoy. Pero okay-okay na ngayon, malamig pa siya unti, may snow na lang na unti, natutunaw na talaga siya. So hindi po lahat po ng area ng Zagreb sa Croatia po ay nag-snow, nag-snow. Dito lang po yan.
Ayan po yung tower. Oh.
Meron lang araw na yung parang mag-ulan sa buong city, yung parang madali lang siya tapos mawala na. Pero yung pinakamatagal talagang snow is dito po na area, which is dito po yung dinadayo rin ng mga tao. Dito rin nag-skydiving sila, skating, tapos iba-iba pa po, ang dami pa po dito magaganap pag uh, winter time. So ang ganda din dito. So ano pang inaantay nyo? Europe na, charis. So kung gusto nyo namang mag-apply Wala namang pipilit sa'yo, pero at uh, dapat alamin nyo talaga yung legit na agency para hindi kayo ma-scam. Tapos magtanong-tanong muna kayo, wag muna kayong magpabig, pabugso-bugso. Tapos itimbang nyo po yung uh, placement at saka yung sa sahod or yung sahod nyo ngayon, yung parang ikuan nyo ba, uh, saan itimbangin nyo muna kung okay naman yung offer, mas malaki yung offer kaysa sahod mo ngayon, so i-go mo. Kung unti lang naman yung kuan niya, yung parang pagitan, dyan ka na lang, magstay ka na lang dyan at mag-ipon. Ha, wait, eh, hindi ko naman pinipigilan ha, pero may iba ay may mga case to case basis kasi may nangyayaring ganyan, yung parang bigla-biglaan na pumunta dito, tapos hindi nakayanan yung stress, tapos ayun, babalik din naman sa Middle East. Yan lang po yung payo, dapat pag-isipan at saka planuhin ng maayos para hindi tayo ma-stress sa buhay. So ito na pala yung pinakakuan cable car doon sa Sljeme Mountain. E, ayun po yung bundok dyan. Yung mga puno is uh, nabubuhay na po yung iba. Yung mga green dyan, yung para anong tawag nun? Pine tree ata yan siya. Tapos yung mga iba kahoy na hindi pa po sila nabubuhay sa ngayon. Pabuhay pa lang yan siya kasi uh, autumn pa kasi dito ngayon. So katatapos lang po ng uh, sa uh, winter po dito. So magsa-summer na po dito sa Croatia ngayon. So hindi na masyadong malamig. Yung hangin na lang yung malamig. Mainit siya pero yung hangin malamig. Yan po yung kuan dito ngayon, yung klima. Pero magsa-summer na po dito sa Croatia. So ito na yung patapos na po, mag-autumn na po dito. So after nito is summer na po dito sa Croatia. Parang Pilipinas lang po dito. Ang ganda din dito uh, galaan with friends. Pwede kayo ditong mag-picnic, magdala ng baon, pagkain, tapos doon mag-chill-chill sa taas, tapos magsakay ng cable car nila. Yung bayad lang naman dito, pag hindi naka-address yung I D mo or kung wala kang I D, pwede ka rin pupunta dito basta magbayad ka po ng ten euro sa bawat tao. So ayan po yung pinakailalim po. Yung pine tree pa po yung nabubuhay sa ngayon. So ang dami din pala ditong cable car, no. So ayun na po. Ha, pauwi na rin kami nito kasi aalis ako at may hahatid kami sa airport. Tapos iniwan ko muna yung friend ko kasi nag-iimot-imot muna siya kasi nga ho, uh, parang nasa sad siya na babalik na naman siya sa isla, which is nagustuhan na siya na sana niya dito sa amin, pero naka, nasa kontrata kasi niya na dapat balikan niya doon yung trabaho niya after summer time. Pero okay lang din, sabi ko, kasi malaki naman yung sasahurin mo din Doon at least continue yung work mo. Uh, kahit uh, winter at summer meron po. So yan din yung kagandahan sa amin po, sa aming trabaho, tapos ayun sa aming company kasi ang daming benefits din. May free ticket kami pauwi ng Pilipinas. So hindi hindi pala lahat ng kuan dito no ng agency or yung company is nag-o-offer ng free ticket pauwi. Bihira lang po, hindi siya kagaya po sa Middle East na kuan pa talaga yung parang required talaga. Dito is uh, hindi po kasi kabubukas lang po dito ng bansang Croatia sa mga Pilipino. So hindi pa nila alam yan. So pabago-bago pa yung mga uh, batas nila dito yearly. So ang kagandahan lang dito is yearly din sila nagtataas ng sahod sa ngayon. So ayan lang po yung update sa ating buhay dito sa bansang Croatia sa ngayon. So mag-share uh, pa ako sa inyo ng mga drama ko dito or mga, mga ganap ko sa aking buhay dito sa bansang Croatia. So galing pala ako ng kuano, Qatar. So isa po akong cross country sa nagtatanong po. So kung may katanungan kayo about sa processing fee, uh, ay processing fee application papunta dito, so pwede niyo pwede kayong mag-comment, baka mabigyan ko kayo ng mga idea. So ayun po, hanggang sa muli at uh, mag-share pa rin ako, uh, is ikuan nyo lang ako sa YouTube channel ko, Nandy L. Salas. Thank you so much.